Alright, ayan. So, meron akong niluto dito kanina. Ayan yung kanyang itsura, oh. So, ang pangit. Lumabas yung kanyang lumabas yung kanyang pagka-silver. Ayan, may yung puti-puti na yan. Ayan. Ayan. So, ang gagawin natin dito ay uh, gagamitan natin ng magic trick. <laughs> Magic tricks. Ito ay asin. Ayan, gagamitan natin ng asin. So, ang gagawin lang natin dito ay papainitin lang natin hanggang sa pagka ilulubog natin dito sa asin. Ayan, ibabad natin sa asin. Maganda sana kung meron tayong uh, tinatawag na hydrochloric acid. Uh, babasahin natin ng hydrochloric acid to, yung tinatawag na muriatic. Tapos saka natin ibababad itong pinainit natin. Ayan, kasi dati-dati ito naman yung ginagawa ko pagkapangit yung niluluto kong ginto. Ganun yung ginagawa ko. Uh, binababad ko sa asin na may uh, na binasa sa muriatic acid. So, so tapusin mo to kamukha para magkaroon ka ng idea at uh, magawa mo rin sa yung uh, nilulutong ginto kung may lulutuin kang ganitong kapangit na ginto. Painit lang natin sa painitin lang natin. Saka natin ibabad dun sa asin. Yan. Mas maganda hanggang sa magbaga yung ano, magbaga yung ginto. Yung maging parang ano siya, uh, anong tawag doon? Uh, yung nagbabaga, yung nagbabaga talaga. Hindi yung talagang ano ah, uh, tunaw na tunaw. Okay, so pwede na to. Parang kulang pa. Pag pangit pa rin, ulitin natin. Paulit-ulit yan hanggang sa makita natin ano, uh, gumaganda yung kanyang itsura.
Pag ganitong uh, pinapainit yung ginto, uh, ano, uh, anong, ta- anong tawag doon? Titignan yung mabuti kasi baka matunaw yung ginto. Kasi ang gagawin lang na naman natin dito is uh, paiinitan natin eh. Yan, so painitan ulit natin sa ating ibabad sa ating asin. Okay. Ibabad natin. Oh. Shit. Tumba pa yung camera ko eh. Ayun. Gumaganda na yung itsura oh. Ulitin natin. Eh, parang okay na yun ah. Parang okay na siya ah. Ayun, okay na oh. <laughs> Gasgas natin para kuminis. Oh, come on. Ayan. Okay na. Okay na, okay na. <laughs> Ayos. Okay.